Nagpaliwanag si Jessa Zaragoza sa mga netizen kung bakit naka-full makeup pa siya habang naghuhugas ng pinggan. Si ni Jessa, galing kasi siya sa show kaya naka-makeup siya at dumiretso na sa paghuhugas. Wala naman daw kasi silang kasambahay. Wala kaming katulong sa bahay, kaya ako lang naghuhugas ng pinggan sa bahay namin. Di na ako nakapagpalit ng damit at tanggal makeup galing trabaho. Gawa agad ng naiwang gawaing bahay para matapos na at gabi na yan, say Jessa. Sinabi rin niyang hindi scripted ang video niya habang naghuhugas at bigla lamang daw siyang kinunan ng anak niyang si Jayda. Tingin ko, kulang lang kayo sa ligo. Babad na kayo sa drum na may malamig na tubig. Dali. Alam ko na. Hayaan nyo next time, mag-gown naman ako, with matching cleavage, habang naghuhugas pinggan, saad pa ng singer sa kanyang mga basher.
Finish the lyrics.
Oh.
Okay. Right lover, wrong time.
Naka-video talaga?
Yes, right lover, wrong time. Dapat alam mo to kasi you're my mom.
Oh my gosh. Okay.
Okay. Kaya mo to.
Baby, pinagkait sa atin ang pag-ibig. Tanggapin na natin na hindi na nga ngayon ang... Ano? <laughs> Ulit. Ulit na.
I, I, ba...
<laughs> Uy, teka muna sa dali, Jayda. Mali. Hindi na nga ngayon ang tinakdang panahon. Right lover at the wrong time.
Correct!
Talagang habang naghuhugas ng pinggan ni Tato, okay?
Oo.